What's up mga kabatman? So ngayon i-share ko sa inyo ang panlunas sa sakit na anemia. So ngayon, uh, bago tayo mag-umpisa mga idol, hinihingi ko muna inyong suporta na paki-subscribe at paki-hit ang bell notification at iselect mo yung all para lagi kayong ma-update sa aking mga upload video. So para sa suporta mga idol, dali lang naman pag, pag-subscribe, wala namang bayad yun. So maraming salamat at huwag mong kalimutan mag-iwan ng ang comment at pakishare na rin kung pwede mga idol, wala namang mawawala. So yun, umpisa na tayo, wala nang intro-intro.
So, ayan na mga idol yung red kamote tops. Andyan na siya sa kaldero. Lalagyan natin ng tubig ng mga ganyan kasi malaking baso ito. So yan lang muna. Ilagay na ganyan lang, ilagay natin. At pagkatapos ay ilagay na natin sa ano, kayo. Ah, eh, apoy. <laughs> So ayan, umapoy na siya. Wait natin na kumulo ng tatlong bisis. Hindi, madali lang yung pina-, pag kumulo siya, di ba, sunod-sunod na yun mga ka Batman. So pagkatapos nun, pwede na natin ano, luto, luto na yun.
Ito na nga mga idol yung itlog. Uh, dapat yung gamitin niyo na itlog mga idol, itlog ng native na manok. Tapos dalawa sana. Dalawa. Kasi ako ito lang kasi kulang yung pambili. Isa lang yung ano mga idol nabili ko. Tapos para lang mapakita sa inyo. Kasi ini, ino, umiinom ako nito rin kasi nga ako nagsisilpon din. Minsan kulang na ako sa tulog. Tapos grabe yung trabaho. At ito na nga mga idol, luto na. Ay, ayan, ihahalo na natin yung sabaw sa itlog. At ayan na. So haluin lang natin pagkatapos mga idol para mahalo yan, para siyempre para mahalo talaga. At pakipalo naman mga idol at pakihit ng bell notification para lagi kayong ma-update sa aking mga upload video. At pagkatapos mo ma-hit yung bell notification mga idol, paki ano naman, paki pindot naman nung select all, yung all yung para ma bawat video ko mapunta sa iyo, ma-notify ka. So yan, maingay yung anak ko mga idol, pasensya na kayo. At ayan na nga mga idol, nahalo na natin. Antayin lang natin na ano, hindi na siya mainit. At linagyan niya natin ng asin mga idol para hindi masyado, hindi naman masyado masama yung lasa natin yan mga idol. So pagkatapos niyan mga idol ay iinumin nyo na yan. Hindi ko na napakita mga idol yung pag-inom ko. Hindi ko alam kung nabidyohan ko yung pag-inom ko kasi nakaharap naman ako. Tapos ngayon, pag-edit ko is nawala na. Matagal na kasi na video to mga idol na hindi ko lang ma-edit kasi palaging umuulan dito, maingay. So Kaya hindi ko na ano, na-edit ng, ng maaga. So kaya maraming salamat mga idol at paki-share na rin ang video na ito para marami tayong matulungan. At yun, ingat kayo palagi mga idol at palaging gumawa ng mabuti sa kapwa. So yan, iinumin ko na yan mga idol pagka ano, hindi na siya mainit. At kaso hindi ko na napakita, hinanap-hanap ko yung video ngayon, wala na siya mga idol. So yung kapitbahay dati namin mga idol, ito yung pinanggamot niya kasi na high blood niya siya sa puti na dugo. Kaya din natuto ako para din sa ating katawan to mga idol. So salamat, ingat palagi, God bless.